Ano masasabihin?
Madam Diwata, ako na lang.
Diyan na, diyan na.
Ano masasabihin?
Madam Diwata, ako na lang.
Diyan na, diyan na.
Ang dami naman nakatingin sa akin, nahiya tuloy ako.
Iba talaga pag sikat na idol.
Ang dami nakatingin, may mga camera.
Ganyan talaga pag maganda, Lods.
We're from Davao.
Si Jinka Pacquiao andyan, Jinky.
Basta mga Bisaya, mga dakong bilat.
Dol, ulitin mo nga, Dol. Di ko narinig, Dol eh.
<laughs> Ano daw?
Sayang, di ko nahagip.
Mamaya kakape ako, wala mo na shout out.
Dol, paano naman mga Tagalog, Dol? Mga Tagalog.
Picture, picture.
Ay, picture, picture lang.
Alin pa kami sa
From Iloilo, from Iloilo.
Iloilo, oh.
Ilonggo gali.
Ilan day? Dito sa likod.
Ilonggo, ah, mga Ilonggo gali. Ilonggo, Ilonggo.
Diwata pa shoutout Mama Love.
Mama Love, hello.
Ay, ito!
Angge. Anggeng, shout out Anggeng.
I love.
Oh, yan, atras muna, atras, atras, atras.
Mga ganon, mga Ilonggo.
Yung mga galing pa Iloilo, guys.
One,
Pumunta lang dito para
three. Isa pa. Okay, isa pa. Lapitan.
Ano na iwan?
Ay, boss. Mga taga ano to, taga Dumaguete.
Boss, pwedeng uh, ano yung aking YouTube channel, i-upload ko to kasama kayo ah.
One, two, three.
Okay, meron kayong picture sa akin.
Diwata, isa pa!
Atras mo na konti.
Diwata, isa pa!
Ang dami na nila. <laughs> Sige, dumugin niyo si Diwata.
Ay, Angge!
<laughs> Dumugin nyo.
Mamaya na shout out eh, mamaya na. Mamaya na po yung shout out ha.
Picture lang muna para mabilis.
Sino kasama mo kuya?
Dumugin nyo. Huwag lang kayo magbanggaan. Bigayan lang po.
Okay, okay. Pakilapit na lang natin, bilis lang. Okay. One, two, three. Isa pa.
Uy, si Rosmar, oh, Rosmar, oh. Rosmar, oh.
Si Rosmar, bukas pa yan.
Bukas pa yun.
Mama Love, shout out.
Ah, picture na kayo doon. Sige na, pila na kayo.
Pila na kayo, sige na, pila na. Oh, pila muna tayo dito. Pila muna kayo, pila. Sige na, pila. Pila muna po.
Oh, yung mga gusto mangligaw ni Diwata, oh, pila na, oh. Oh, yung mga gusto manligaw, ha. Oh, yung mga manligaw, ha, pila-pila lang.
Ikaw lang ba to? Ay, kayo dalawa. Ito ba to?
Sige.
Yung mga idol, oh, daming gwapings dito, guys, oh. Kahit mga gwapings dito, pumipila talaga ni, ano, ni Idol, oh.
Kuya, patas ka.
Yan, pinapila sila, didiskarte nila si Idol Diwata. Kaya kuya, ayaw mo pumila doon kay Diwata?
Ayaw ko, kapitbahay ko lang yan eh.
Ay, kapitbahay mo pala pala. <laughs> Yun lang.
Yan na nga lang para mabilis.
O, ayan na. Para kasi mainit na rito.
Ayan, yan, yan na. Binibigyan na sila ni Idol.
Diyan kayo sa labas para mabilis.
Ang dami nakapila dito. Doon po yung pagkain na, wala po dito.
Sexy niya, no? Oh, kamukha ni ano, no? Si ma'am, no?
Saan? Sino, sino?
Yan yung dalawa, sexy.
Kamukha ni Jinkee Pacquiao.
Jinkee Pacquiao. Oo.
Na-vlog na natin kanina yun eh. Yung bago naman.
Oo nga eh. Kaya nga eh.
Oh, di Brazilian.
Tan, taran, tatan. Dito tayo dito, guys. Para makita nyo lahat. So, ayan. Sige, dumugin nyo na dumugin si, ano, Diwata. Wala, sige, picture. Oh. <laughs> So yan dito guys. So ang dami na naman tao. Dinudumog naman si Diwata hang hanggang dito guys. Ayan. Nawala. Uy! <laughs> Andiyan si Jinky Pacquiao.
Asan?
Ayun oh. Ayun, <laughs> kamukha ni Jinky Pacquiao. Ang kulit niyan.
So bukas darating si Rosmar dito at panigurado eh dadagsa nito.
Oh, bu bukas ng uh, umaga.
Dadagsa nito yung mga may pasok ako eh, pero okay lang.
Dito tayo bukas, may pasok ka ba? Alas otso ng umaga. Pupunta ako dito maaga ba? Timbre mo din kay ano, kay Pans T V. Sasabihan ko din mamaya yun. So ayan guys, naubos na rin yung mga nagpapapicture. So ayan. Andito <laughs> si Jinky Pacquiao, ma'am. <laughs> Ayan oh. <laughs> Bye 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 ma'am, ingat. <laughs> So ayan guys. So ikot.
Ito na, ito na yung sasakyan ni ano.
Ayan yung sasakyan ni Diwata guys. Yung American car.
Galing mamahalin ko.
Oh, nasa one point one yan guys.
one point one point one point
Yung uh, presyo niyan, yung uh, sasakyan ni Diwata guys yan. Oh, bagong-bago pa. Pambundok yan guys.
kaya
Ayan, sarap gamitin yan. Lumalagutok yan sa ano, karsada. So dito guys, ikot muna tayo dito kahit medyo mainit. So ayan yung sasakyan ni Diwata. Andyan din si Kabukid. Ayan guys, kasunod natin. So ikot tayo dito banda. <coughs> So ikot tayo dito banda guys, no. Hanap tayo hanggat walang uh, walang sounds, no. Ikot-ikot tayo dito guys. Tingnan natin kung ganun pa rin karami yung tao na kumakain kay Diwata. So ganun pa rin, wala pa rin pagbabago guys, no. Halos kalahating araw na ako dito, walang patid yung uh, tao. Ang hindi lang maganda rito guys, yung uh, mga bote ng uh, soft drinks ay nasa ilalim na ng uh, lamesa. So medyo delikado na yan doon sa ating mga kababayan na kumakain. Pwede nilang matapakan yan at madulas. Dapat may nangunguha niyan guys, yun, oh. Yung mga bote sa ilalim ng lamesa guys, pwede niyang matapakan ng ating mga customer o mga kumakain. So hanggang doon sa gilid, ayan, hanggang doon yung mga kumakain. So ganun pa rin karami yung uh, kumakain. So isang araw na tayo dito halos. Oo, pwede.
Okay.
Halos isang araw na tayo dito guys. Kanina pa tayo dito umaga alas siyete. So ganun pa rin, walang patid pa rin yung uh, tao na kumakain hanggang doon sa dulo. So ayan.
So hanggang dito. So walang patid pa rin yung tao guys. Kanina pa tayo umaga dito. Tuloy-tuloy pa rin yung uh, daloy ng uh, mga taong kumakain dito kay Diwata. So walang uh, patid, no, ang pagkain at pagtuloy-tuloy ng mga tao guys hanggang doon sa dulo. Yan, Pares Overload hanggang doon sa dulo guys. Ayan oh. Ayan. So tambay tayo dito hanggang mamaya mga nine o'clock uwi na tayo guys. So marami pa ring tao. So hanggang doon sa dulo, ayan guys, oh. Ang dami, ang dami ng uh, kumakain. So hanggang doon sa dulo guys. Ayan.
Pakidala na lang ng mangkok dito sa parisan.
Naubusan na po sila ng uh, mangkok. No, wala nang uh, magamit.
Sa parisan, nakatignan ang ating parisan ngayon kasi dahil walang mangkok.
Mabagal yung uh, protocol pagdating sa mangkok guys, at natatambakan na naman sila ng uh, ayan guys, oh. Ayan. Yung card nila. Ayan, hanggang dito. Soft drinks hanggang doon sa dulo. Ayan guys. Ayan, ikot tayo dito banda. So ayan. So ikot na tayo. Yun, maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat. Babu.